Yan yung.
Hi! Nandito nga pala ako ngayon sa may Spud Primos. Medyo na-miss ko rin yung mga ganitong content natin, yung mga food. Sa FB ko nga lang din pala nakita to. Kung mapapanood nyo yung mga video nila, kung paano nila ginagawa itong food nila, is matatakam ka talaga. At isa na ako sa natakam. Kaya naman nung nakita ko talaga to, bumaba agad ako tapos tinanong ko agad sa kanila kung ano yung bestseller nila. Meron naman silang menu dun sa ano, yung nakita nyo kanina sa video. Meron silang menu, kaya lang napaka-hyper ng anak ko, kaya hindi ko masyadong mabasa yung kanilang menu.
Sarap. Napakasulit niya for only 150 pesos. Ito yung bestseller nila. Nakalimutan ko lang kung saan yung location nila kasi ano yun eh, tag dito, nadaanan lang din namin yun. Timing kasi may nagpa-order. Tapos, ito rin yung gusto ko nun kainin. Kaya, di ba, meant to be talaga kami. Charot! Ndo, bakla. Ang sarap niya, oh. Napaka-cheesy. Alam niyo kung ayaw niyo kumain ng rice, ay ito lang kayo ng ito siguro. Mangangayayat talaga kayo. I mean, kung mga gusto niyo mag-diet. Kahit di na kayo mag-rice. Paano kasi dito pa lang, busog ka na. Hindi mo na kailangan ng rice. Ayan siya. Sarap. Sulit. Sarap. Nakikita ko lang kasi ito siya sa FB. Tapos, nag-follow ako sa page nila. So, sabi ko, pupuntahan ko to, hanapin ko yung location nila. Tapos, aksidente ko lang nahanap. Oh, di ba? Bakla. Nakakain ng above. Sarap. Gusto ko sanang i-video or gawa ng ano yung vlog yung ano nila ba para makita nyo kung paano nila to ginagawa. Kaya lang ang hyper ng anak ko sobra. Ang likot niya, kaya naman hindi ko na nagawa ng video. Sarap. Ulit.
O, yun lang, bakla. Dahil medyo nabusog ako, parang hindi ko siya kayang ubusin. Mamaya ko to uubusin. Promise, nakakabusog talaga siya. Ang sarap niya, tas napakasulit, tas nakakabusog. Ba't naman ganun? Charot. Yun lang. Mamaya ko na ubusin to. Nabusog ako. Grabe. Bye-bye!